Yan. Merienda na ng anak ko eh. <laughs> So, kailangan ko na siyang pakainin. Paborito niyang merienda to. Ito si Julia, ang aking anak, na matalino at maganda. Mag-hi ka, anak!
Hi!
<laughs> Nagbago yung buhay ko dahil kay Julia. Before ako magbuntis kay Julia, hindi masyadong importante yung buhay. Sobra akong happy-go-lucky no, na parang hindi ko masyadong iniisip yung future. Pero nung nagkaroon ako ng anak, naging nanay ako, parang lumaki yung mundo. Pakiramdam mo, una, hindi ka na pwedeng mamatay kasi meron ng umaasang another human being sa iyo. Pakiramdam mo, meron kang obligasyon na gawing maganda itong bansang ito kasi alam mong mamanahin to ng anak mo. As in, tahimik lang siya. Pabayaan mo siya dyan, mag-aaral siya. Hindi siya pasaway. Sobra siyang complete opposite ng nanay niyang pasaway. <laughs> So, thank you, Lord, for, for giving me that. Ang differences namin ni Julia, one, she's very musically inclined. Very talented siya sa music. Hindi siya sintonado, katulad ko.
She's very supportive. She helps me with my studies. She says I'm much more artistic, so I think I'd rather I'd be an artist or somewhere near that, other than being a reporter. Anyway, I'm not <laughs> really good at being on the camera.
Dito yung aking mga mahal sa buhay. Mga mahal ko sa buhay, si Julia, si Julia, si Julia, si Julia, <laughs> si Julia, si Julia, at si Julia. Yan. Yung anak ko lang ang nandito. Siyempre, kasama ko, nandito rin yung tatay ko at yung mga magaganda niyang motorsiklo. Everything that I love, nandito. Ito yung mga kapatid ko, bata kami. Apat kaming magkakapatid, ang parents ko parehong professor sa U P. Yung tatay ko, si Randy David, sa ibang tao, masungit siya. <laughs> Pero sa akin, nakakatawa siya. <laughs> Cool yung tatay kong yun. Sino ba, saan ba naman kayo nakakita ng tatay na siya pa yung nanghihikayat sa anak niyang babae na magmotorsiklo, di ba? Yung nanay ko, si Karina David, Karina Constantino David.
Matagal siya nagtrabaho sa gobyerno, sa iba't ibang mga departments. Kung matapang ako, nako, wala sa kalingkingan ng nanay ko yan. Sobrang, yun ang matapang. Yun ang matapang na babae. Malakas ang loob, matatag. Nandito yung I-Witness, kasi mahal na mahal ko ang I-Witness. Tapos ito, binigay sa akin to ng aking favorite na researcher, si Wilma. Ito, pinaka-love ko to. Ginawa ito ng mga mangyan para sa akin nung sinhoot ko yung ambulansyang de paa. Ito, galing sa Palawan. Nung umakyat ako ng mataas na mataas na mataas na puno dun sa Palawan, yung Manggis, Akyat Manggis na documentary namin. I-Witness is my love. Mahal na mahal ko yung mga tao, yung staff, yung team ko. Sobrang mahal na mahal ko. Bawat um, docu na ginagawa namin sa I-Witness is just very, very special to me.
Represented this evening by Miz Kara David and Mister Lloyd Navarra. Ladies and gentlemen, the winners.
Halos lahat ng mga awards na napanalunan ko dahil sa I-Witness.
Masaya siyang kasama. Masarap din siyang katrabaho. Buo yung experience pagkasama mo siya. Natututo ka at the same time, ah, nirerespeto ka rin niya kung meron ka namang ideas na ibibigay sa kanya. Yun, ganun siya sa lahat.
Pag bin, eh, kinuha ko yung baboy.
Ba't hindi niya kayo tinutuklaw? Ano ang tatak ko? Gusto ko masarap pakinggan yung mga salita. Gusto ko parang medyo may rhyme siya ng konti or medyo romantic siya ng konti. Lyrical yung mga scripts ko. Ang documentary making hindi talaga dapat tungkol sa sarili mo. Dapat tungkol siya sa mga ini-interview mo. So, nakaka two pages pa lang ako. Kailangan ko na <laughs> magsulat. Pwede na ba ako magsulat? Magsusulat muna ako kasi may deadline na ako eh. Okay.